Sa'yo. Tuloy-tuloy yung pagganda ng career mo, even yung mga balita about you. Kasi dati ayaw kang tantanan doon sa mga issues-issues sa inyong dalawa ni di ba?
Jason, Hiwalay kami.
Pero ngayon talagang ano no, very open, naging very open din kayo kasi like sinasama mo na siya sa mga posting. Dati hindi masyado eh, di ba?
Oo.
O,
Kasi dati hindi ko siya sinasama, Sir Jun, away kami nun eh.
Talagang magkaaway kayo.
<laughs> Pero, Oh, away kami nun. Pero ngayon na sinasama ko na siya, ibig sabihin talagang boom ba, boom ba, boom ang aming pag-iibigan. And char-char lang naman. Pero, kanang, kuan talaga kanang, noon kasi pag may mga maghiwalay na top 1, kundi maghiwalay si ganito, top 2 agad kami. Ilalagay agad kami sa top 2, Milazon. Ano bang problema natin? Wala naman tayong problema. Kasi hindi ko nga nasasama si Jason sa post. Eh, dumating kasi sa post na time na sabi ni Jason na, kana wag mo muna ako isama sa mga post kay gusto niya muna ng private life, like, mag-focus muna siya sa kanyang private life. So parang na kuan siguro akala nanggigil ang mga tao na makita siya. Kaya ano sinasama ko siya na hindi na niya alam na pinopost ko. So ngayon pag uwi ko, away naman kami. <laughs> So eh, may mga ganun na kami. Oh.
Pero anong reaction niya? Fourth season ka na.
Sobrang happy. Siya talaga ang pinaka very number one supporter talaga kasi siya talaga ang nag-push sa akin sa heels. Kaya nahulog ako. Siya ang nag-push sa akin na mag-host ako. So sabi niya na for this moment, para magkaroon ka ng time sa pamilya mo, host ka muna ga. Para wag ka muna magka ng mga teleserye, teleserye kaya siyempre madaling araw na mo. So, host ka muna ga para magkaroon ka ng time sa pamilya mo at sa anak mo.
So, anong mas mataas ang TF? Oo, kasi sabi mo, sabi niya, wag teleserye. So, eto, kasi ang lakas-lakas nito ha. Grabe.
Sir Mike? <laughs> Hindi ka na, siyempre, bawal naman pag-usapan ng TF kay may NDA man tayo niyan. Pero kung walang NDA, pwede natin sa pag-usapan. Ibang araw na lang.
<laughs> Pero feeling namin, worth it ka naman at dapat.
Sobrang pagka-worth it, Sir Jun! Sino bang mabibigay ng ganitong trabaho at saka meron pang mga product na nagtatrust sa amin? Kaya sobra talaga.
Oo, nakita ko nga, ang dami mong endorsement, ha? Grabe.
Hindi, tsaka dito sa Kuan on One, talagang dito nila ini-insert. Kaya di ba nung dulo ng video na nagbebenta na ako? <laughs> Pero pabenta nila ako. Kasi nga, siyempre, kita mo talaga na ang dami talaga nagtatrust sa Kuan on One. Lalo na mga Bisaya na gusto na lang ibenta sa Visayas at Mindanao.
So, may live selling pala to.
Ang mukha siyang live selling, pero in a kuan, ang tawag dyan yung subtle way and para lang siyang tawag yan, parang low-key ka lang.
Logi-logi.
Pero yan, thank you ha, and we're so happy for you.
Thank you so much, Sir Joe.
And we're expecting na ano, tatagal pa lalo, hindi lang season 4 ito, di ba? Next na ba si Salve?
Oo. Yung napagod na kayo kakaseason ng season natin, no? Mm.
Eto na si Salve, next na siya.
Okay.
Sir June.
Hello.
Melai.
Ate Sabs.
Hey, Melai, lagi ka nang nakikita sa Korea, parang ambassador ka ng sa Korea. Wala ka bang mga offer na mga project doon or let's say mga drama, <laughs> mga ganon?
Oo. Wala nang nag-offer. <laughs> Simula nung napanood nila yung huling China. Thank you, Lord, sa KTO Korean Tourism Manila for trusting our family na maging ambassador. Pero thank you, Lord, pa rin kasi kahit pamukha na kaming abusador, talagang kinukuha pa rin nila kami kasi grabe, ang dami naming dinadala doon. Pero binibigay pa rin nila ang best para maging comfortable ang tour namin sa Korea. And yun lang ang mga offer sa amin, yung mga mag-tour doon. Pero yung mga K-drama, yung mga kuan, wala naman. At siguro walang mangangahas ni Ate Sabs. Kasi hindi nila alam kung ano pang ano. Bakit natin tinatanong yan? Sorry na, chacha lang.
Pero naikot mo na yung buong South Korea.
Hindi ko pa naikot kasi nung isang araw, parang hindi pa ako tinawagan nung ang mga pulis doon. Parang ano ako magsisensos doon. Hindi ko pa naikot talaga. Pero last time ang inikot ko, Seoul. At yung dinala kami naman ngayon, nung pangatlong punta namin is sa Busan. Busan is good. The best talaga ang Busan ang masabi ko sa inyo. Iba din siya sa Seoul. Kasi ang Busan may pang-party na, may beach na, may city na siya. May, basta lahat, may seafood spa. Uy, ang sarap talaga sa Busan. Alam mo, ayoko nang umuwi. Pero siyempre, nung nakita ko yung mga bayarin, napauwi ako agad.
Melai, anong abangan?
Nag-train kami. Train to Busan. Alam mo, na-realize ko, kami pala ang mukhang zombie doon. Kami family. Saya na Briggs Battalion, ah.
Pero Melai, anong aabangan namin sa 2026 sa'yo at sa buong family?
Ano no? Ma'am Salves?
Anong mga plano o abangan for 2026?
Abangan mo. Kanang lagi naman akong ganito, hindi naman talaga ako nagsasabi kung ano ang aabangan kasi natatakot baka anong gawin nyo sa akin. <laughs> Charing lang. Hindi ko sinasabi. Wala pa akong alam kung ano yung mga project, but then again, may mga project naman na tinatanong-tanong, but then again, siyempre may mga tinatawag naman tayo mga NDA. And hindi ko alam kung sasabihin ba natin, baka hindi naman matuloy kay everything is possible ba yan, di ba? So, marami pa rin naman abangan. Basta lagi lang talaga dito sa Kapamilya Network talaga. Thank you so much. Abangan nyo lang ako dyan sa labas. Sorry.
Thank you so much for those questions po.
Tumayo na ako kay baka nakatulog sa iba.
So moving forward, we have Manila Times, Miss Tessa Ariola.
Tessa.
Hello, hi.
Hello, Miss Tessa.
Magandang tanghali sa imo. Tama ba?
Oh, yes, sa imo, sa iyo.
Yes. Melai, di ba nung nagsimula tayo sa Kuan on One, one of the things that you said, ang goal talaga rin nito para mapakita rin ang, like, ang kakayahan, yung kagalingan din ng mga Bisaya. And in terms of showbiz, we used to say that kapag Bisaya kasi, right away ilalagay sa comedy dahil sa accent and all of these things. And I think you wanted to show that there's more to the Bisaya than pagpapatawa, pagka-comedy, and all that. Ano ang sa tingin mo ang napakita mo sa lahat ng, not just the Philippines, pero sa ibang bansa din tungkol sa mga Bisaya in the last three seasons of Kuan on One?
Ang napakuan ko sa buong mundo ba ito, ma'am?
Bahat, gusto mo kalahati lang or
Sa may Europe lang.
Sa may Europe lang.
<laughs> Ang napakuan ko sa mga kuan, ang Bisaya talaga is very real, very authentic. Mga kuan naman, ay, authentic naman tayo lahat. But then again, ang mga Bisaya is hindi kami, para kaming risk taker.
Totoo yan.
Risk taker, kumbaga parang hindi namin alam, wala kaming pakialam kung ano ba, kung mababash ba kami sa mga language ba namin, mababash ba kami dito ba sa mga the way kami mag-pronounce. But we have to kanang ipakilala talaga ang totoong kami. Kaya naman, minsan talaga na kukuan kami, na bubuli kami because of our kind. But then again, hindi naman din kami masyadong parang iyakin. So, yun ang pinapalaganap namin sa buong kuan na may iaambag din ang mga Bisaya. And that's us.
That's great.
Thank you so much, ma'am.
Tapos, I'm just wondering, hindi naman nauubos ang mga Bisaya sa showbiz na i-guest? O anong plano in the coming seasons, hindi lang sa fourth, sa fifth, sa sixth?
Yes.
Marami pa ba tayong Bisayang hindi na i-interview?
Uubusin talaga natin ang mga Bisaya. Talagang hindi pwedeng hindi natin maubos. Kahit ayaw nila magpa-interview, pipilitin talaga natin. Talaga, bubusan-busan siya, gano'n. O, pilitin mo. Hindi, talaga, kasi marami pa tayong mga Bisaya. Lalo na ngayon, andyan pa sila Miss Annabelle Rama.
Hindi mo pa na-interview.
Hindi pa na-interview, Ellen Adarna. O, di ba? At saka, Manny Pacquiao, our very own sa GenSan. Jinky, Nanay Dionisia, marami pa talaga tayong hindi talaga na-interview. So, talagang please wash out. Maghugas kayo sa labas.
Wash out.
Please ka nang watch out na yan. Tatimingin talaga namin na magka-time sila para ma-interview namin sila.
And finally, in the last three seasons, ngayong papasok ka na sa pang-apat, how would you rate yourself as a host? Ano nang mga natutunan mo at sa tingin mo nag-improve at nagbago sa'yo?
Thank you, Lord. Nakakahiya talaga mag-rate sa sarili natin. But then again, siguro I will gonna rate myself with a rated PG.
Okay.
<laughs> I'm gonna rate it with 5 because I'm learning. I'm learning every day. I'm learning pa rin sa mga co-host ko, sila Ate B, sila Robbie D, kung paano magaling na host talaga. Kasi sa PBB talaga, nagnganga pa rin ako sa kanila. Sila yung mga halimaw talaga sa hosting. So, I will rate myself 5 and thank you for kanang sana hindi kayo mag-bash sa 5 because for me, because kasi parang kahit paano mayroon na rin akong parang nakuan, natutunan din sa hosting. So thank you so
You're very humble. You're doing so well. Ayan na, umiyak na siya.
Totoo naman.
Eh, sa ano naman, sa kagandahan, yung kagandahan mo nung season 1, ngayong season 4, gaano na yung itinaas?
Totoo ba yun? Parang nag-fluctuate siya. <laughs> Nag-fluctuate siya lalo na yung
But in other ways, you've evolved.
Thank you.
Ano pang mga bagay na nag-evolve sa inyo at nag-grow?
Ako talaga, nag-evolve talaga kami sa Kuan on One, lalo na sa mga staff namin, sa mga ini-interview namin sa mga Bisaya. Kasi almost sila lahat kasi ng mga celebrity na in-interview namin, same-same yung experience na sa pag Bisaya ka kasi, lalo na pag nandito ka sa Manila, nakakatakot makipagsapalaran. Kumbaga parang mga Tagalog na pupunta sa ibang bansa, parang OFW na makikipagsapalaran kayo sa ibang bansa. Ganun ang feeling namin ng mga Bisaya na pupunta sa Manila. So, yun talaga ang na iba yung feeling nila, iba yung mahinarap nilang mga takot ng mga celebrities. But then again, grabe, lagi kong ginagamit ang but then again, no? Parang naka-20 na ako. Nilalabanan pa rin, kinaya. Kaya sabi ko talaga, huwag talagang i-embrace ang takot. Makikita mo sa lahat na nila na wala ka talagang dapat, yung choice mo lang talaga is lumaban. Kasi yung pagka no choice mo na lumaban, maganda ang kinalabasan niyo.
Congratulations, and we look forward to seeing more of you.
Thank you so much, ma.
Thanks, Miss Tessa from Manila Times.
You.
Kung meron tayong national hero, meron din tayong a true national host. Inana siya ka-iconic, guys.
<laughs>
Inana siya ka grabe ka impact sa atong kinabuhi, especially sa among mga taga-Bisaya. Oh, di ba?
Ah.
And of course, we have here from Kumadko.com, Sir Don Bueno.
Ayan,
So sa dami daw na naging guest mo na sa show, sino ang may pinaka-interesting na story and why do you think so?
Actually, lahat sila interesting. Pero meron talagang sobrang interesting eh. Na talagang na-amaze ako sa kuan niya, sa buhay niya. Iniisip ko pa. Makahintay ba kayo?
<laughs> Pero lahat interesting lahat ah. Pero meron talagang yung kuan. Ah, ang interesting talaga na ngayon lang na gets nila na Bisaya pala si Kay Abad. Si Ate Kay. Very interesting because hindi talaga siya pure blood Bisaya. Ang pure blood talaga si Paul Jake. Pero nakapagbisaya, para siyang pure magsalita ng Bisaya. Kung mapanood nyo, panoorin nyo na para magdagdag kayo sa views namin, ha? O, panoorin nyo, bakit? Grabe talaga sa Bisaya. Ambot sa imo, day. Wa ko kabalo, day. Kanang pulo, asa man ka? So, doon ako na-amaze kay Paul Jake. Eh, sabi kasi ni Paul Jake na pag sa bahay, ibisayaan mo ang mga anak para matuto sila at para hindi sila ma-left out. Kaysa Cebu man sila nakastay. So, yun talaga na. Tapos, ang kanang very, very Bisaya pa rin yung kanilang pamumuhay kahit mayaman sila. So, ano mo yun, na-amaze ako na, yun ba ang tanong mo?
Oo.
Oh, I love you, I love you.
Oo. Mura ra pud na kinang kung ang prayer can move mountains, ang love can change language.
Ay! Grabe si Jeff, no?
Lahi ra gyud Lahi ra gyud ang gugma, no? Na kung Tagalog ka o mag naa kay partner na Bisaya, wala kay choice kundi ma-learn pud ang iyang language.
Iba Yes, kung mahal nimo imuhang kuan partner.
Oh, di ba? Thank you for that first question, and we have our second question here.
Tapos yung nakatuluyan mo Uruguay, no?
<laughs>
Ganun ka rin magsalita, no? Para
Oo. So recently po, gorgeous Cebuana actress Ellen Adarna divulged into some things on social media.
Divulge?
If di, sa akong gani, atong English ba, sa ano, ma-miss Divulge.
Divulge.
Sa pa pronounce? Divulge? Divulge. Ah, divulge.
Ay, divulge.
Oh, divulge para kuan-kuan man lang.
Ah,
Divulge some things on social media. If she was your next interview, what questions would you ask her and why?
Siyempre, ang i-question ko talaga sa kanya kasi talagang nung isang araw, alam ko lahat, nagtatrabaho yung lahat, nagsusulat ng mga script ang mga press conference, ang mga nagtitiktok ang mga influencer, pero ang mata nila nandoon sa social media ni Kuan. <laughs> Ni Eli nakaganon, nakaabang dito sa first ni Kuan ni Ellen. Pero siyempre, ang itatanong ko sa kanya is, how are you? How are you now? Kasi siyempre sa pagdaanan niya ba, kamusta siya? Kasi as a mom, tatanungin talaga natin kung paano niya nilalagpasan or kung nalagpasan na ba niya. Unsay mga tips na paano nimo makayanan. Oo. So, how are you?
How are you?
Tanong ko yun sa iyo.
It's for you to find out.
It's for you to find out. Pero siyempre, kung bibigyan tayo ng chance na makapag-usap, makatanong sa kanya, because at the end of the day, wala pa rin naman tayong kinalaman sa relasyon nila. Di ba? At the end of the day, tayo pala, mayroon din tayong mga sariling karelasyon at meron din tayong mga sariling mga problema sa ating mga karelasyon. So, parang respect. We respect. Pero siya kasi ang nag-divulge, no? <laughs> But then again, siguro, hayaan natin siya na mag-open up kung ano lang yung kaya niyang i-open up. Kung hindi naman niya kaya i-open up, di i-open close. Di ba? Hindi na naman, simple lang, ano?
Yeah, thank you. So, kumagko.com from Sir John.